Donny Pangilinan, ipinaliwanag sa lahat na kontento ito kay Belle Mariano at masaya sila. Marami pa rin ang gumugulo sa tandem na ito. Pilit pa rin ipinapasok ang pangalan ng dating katandem ni Donny. Kaya naman hindi na rin nakapagtimpi ang aktor na magbigay ng pahayag at magpaliwanag kung ano na nga ba sila ni Belle Mariano sa buhay nito. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, haters lang naman ang nagpapagulo ng lahat. Ayaw kasi nila tanggapin kung ano ang relasyon nila ni Belle Mariano. Actually, wala naman dapat ipaliwanag pa kasi malabong iwan at ipagpalit. Si Donny, iba magmahal iyan. Sobrang matured mag-isip. Sa tingin niyo ba, magagawa nitong saktan si Belle? Halatang in love na in love. Hindi kayang mawala o mawalay at mabuwag sila. Hindi porkit busy ngayon sa mga kanya-kanyang ganap, naghiwalay na. Hindi ba pwedeng ginagawa nila ito para sa future nila? Ayon pa sa ibinahaging komento, kapag si Donny ang naglabas ng pahayag at pagtatanggol kay Belle, napapahiya talaga ang mga bashers. Huwag na kasing ipilit kung wala naman talagang nararamdaman kay ex-love team. Never na in love iyon. DonBelle forever lang. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento mula sa mga bablines. Maging kayo ba ay sang-ayon rin sa panibagong update mula sa DonBelle Kilig Overload? Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.